Arestado ang isang twenty anyos na lalaki matapos mahulihan ng baril na kargado ng walong bala sa Barangay Duplas, Pugo, La Union. Ayon sa pulisya, pasahero ng bus ang sospek. Una umanong nagreklamo ang isang menor de edad na babaeng pasahero rin ng bus sa konduktor dahil ipinakita umano ng sospek sa kanya ang nasabing baril. Magkatabi raw ang dalawa sa upuan. Agad naman itong naitawag ng bus driver sa Pugo Police Station.
On board yung uh, suspect natin sa isang uh, pang passenger bus from uh, Baguio to uh, Cabanatuan City. So pinakita yung baril na sa kanyang sling bag. So natakot yung ating uh, biktima. Then agad nagsumbong doon sa may uh, konduktor.
Sa bayan naman ng Bauang, huli rin ang isang heavy equipment operator sa entrapment operation ng pulisya sa Barangay Central East sa nasabi ring bayan. Nagbenta umano ang sospek ng baril sa miyembro ng pulisya na umaktong buyer. Wala umano maipakitang dokumento ang baril.
Tayong requirements sa pagbili ng baril, dapat uh, license yung baril, including yung uh, seller at saka yung uh, uh, bibili, meron silang uh, uh, L T A P or yung uh, license to possess firearms.
Nasampahan na ng kaso ang mga sospek. Muli namang nagpaalala ang pulisya na dapat maging isang responsible gun owner.
Palagi nating pinapaalalahanan ang ating mga kababayan na maging responsible sa paghahawak ng baril. So may mga uh, documents po tayong kailangan dyan. Uh, kung bibili tayo ng baril, kailangan muna ng uh, license to possess firearms. Then uh, kung mag-purchase na sila ng baril, so dapat uh, uh, responsible sila sa paghahawak ng baril. Then uh, yung uh, renewal ng uh, permit po nila at saka yung L T O P na hawak nila.
Joan Ponsoy, Balitang Solid North.